Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Marami po ang nag-aagam-agam uh, dito po sa relasyon ni Kalingap Edu at saka ni Vheancy. Ano, kung ito po ba talaga ay uh, magjowa na or uh, magkaibigan lang. Ano po. Pero sa video ito ay nabuking po sila. Ano, na talagang uh, magjowa na. Ito pong dalawa. Ano po, papanoorin po natin yung video at siyempre aalamin po natin ha, kung sino po yung nagbuking dito po sa dalawa na sila ay magjowa na. Ano po, at siyempre bibigyan po natin yan ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at ng magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. Ito po yung video no, na kung saan ay uh, binuking ano po, etong si Kalingap Edu at saka si Vheancy, ano, tungkol po doon sa kanilang relasyon. At alamin po natin ha, kung sino po yung uh, nagbuking sa dalawa. Ano po, at ang kabuuan po ng video ito ay mapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab. Ayun no, suportahan po natin ano, Kalingap Rab.
Bago tayo mag-start, uh, pakinggan natin si Vheancy ng kanyang message kasi dalawang taon na siya ngayon sa Kalingap. Ano? Sige!
<clears throat> Ano po, syempre kuya, ano, gusto ko lang po mag-thank you po sa inyo, sa buong Team Kalingap kasi ano, umabot po ako ng two years sa Kalingap at ano, sana po ah, mas mahaba pa po yung ano, pagsamahan po, po natin eh, ng ano, ko po sa inyo.
Ano masabi? Yan. And syempre sa kanila, sa mga nandito ngayon, anong gusto mo sabihin kay Kuya Val?
Syempre, gusto ko po mag, gusto ko po mag-thank you kay Kuya Val. At tap, kasi dahil po sa kanya, kaya, kaya ano, meron ganito pong programa. Kung hindi po dahil kay Kuya Val, and then sa mga ano po, sa, kay Kuya Edu, sa mga, sa A L M po, sa nag-asikaso po nitong ano, ng, itong ano po, event po ngayon na ano. <laughs> Hindi na.
<laughs> So, ayan. Insan, ikaw naman Insan, anong masasabi mo sa two years na Kasama mo si Vheancy sa love team, pagsuporta sa kanya, at hanggang ngayon, nanatiling matatag at talagang napakasikat ng E D C. Walang pinag, walang, walang ano, walang kakupas-kupas, ano? Ano sabi mo?
Ah, uh, sabi ko lang ay salamat sa lahat ng sumusuporta sa ano sa E D C at yan kay Vheancy, dahil yan nga hanggang ngayon po andyan kayo, hindi nyo kami niwan. Ah, salamat po sa inyo. Wala wala kami kung wala po kayo. Yan, ganoon din sila Rab at sila Kuya Val, kung wala sila, wala kami kung wala sila.
Yun!
At uh, yan kay Vheancy, um, yan, kung ano, congrats kasi yan, two years ka na pala dito sa Kalingap at uh, napakabait mo pa rin, nakapa, uh, mapag, pagbaba pa rin, din ano, oh, lalong gumaganda.
Saka ang lalong gumaganda, ano?
Yan, congratulations. At uh, sana tuloy-tuloy ang maging yung
Sana forever na sa Kalingap. You know, Vheancy,
oh, forever sa Kalingap.
Sana po.
forever ka ba sa Kalingap?
Siyempre po. <laughs>
Yun! So, syempre, pasok mo sila. Pasukin mo sila, ayan, mga supporters ng E D C. Ayan, so, hinga naman po natin ng mensahe ang ating founder, si Kuya Val. Ano masasabi niya? Dalawang taon. Ha? Message kasi two years na si Vheancy dito.
Two years na sa Kalingap ang ating uh, magandang si Vheancy po. Yan o. Sa loob ng dalawang taon ni Vheancy po, mga Kalingap, lalong gumaganda. Tignan mo yung mukha niya, grabe. Para si Marian Rivera.
Yeah.
Ano? Eh, si Papa Edu po, lalong na in love dito. <laughs> Pero alam niyo ba mga Kalingap, lalo siya bumabata. Kasi bata yung jowa niya eh. So, congratulations, Vheancy, sa two years ano mo sa Kalingap. Sana hindi ka magbago. Yun lang.
Kung mapapanood niyo po ng buong buo ang video ito, ay uh, ito po ay photoshoot. Ano po, para po doon sa second anniversary ng E D C. Ano, panoorin niyo po ng buong buo doon po sa YouTube channel ni Kalingap Rab, at doon ay mas marami pa po kayong makikita at malalaman ano, tungkol po sa uh, photoshoot at mangyayaring second anniversary ng E D C. Ano, at dito nga po ay nagsalita ano, si Kalingap Edu at saka si Vheancy. No? Si Vheancy ay talagang uh, nagpasalamat po siya ano po sa lahat, ano, dahil dalawang taon na nga po siya sa Kalingap, ano, at ganoon din po si Kalingap Edu. No, sabi po ni Kalingap Edu ay kung wala daw po yung mga viewers ay wala din daw po sila. Totoo naman po yun. Ano, kasi siyempre ang vlogger, ang pag-asa po niya ay nasa viewers. Ano, kasi kung wala ka pong viewers, ano, ay wala, ano. <laughs> Kumbaga ay hindi po aasenso yung inyong YouTube channel. Kaya tama po yung sinabi ni Kalingap Edu. Ano po. At dito nga ay nagsalita din si Kuya Val, ano. At dito nabuking, ah, itong relasyon ni uh, Kalingap Edu sa ni Vheancy. Maliwanag, ano po, sinabi ni Kuya Val na bumabata daw pong tingnan or uh, bumabata daw po ang itsura ni Kalingap Edu kasi ay bata daw po yung jowa. Maliwanag, ha? Sinabi po ni Kuya Val, ha, na jowa, ano? Ibig sabihin, si Kalingap Edu at saka si Vheancy ay magjowa na. Ano po? Kaya uh, tayo, eh, siyempre, ay hindi na po tayo mag-aagang-agam na magsabi na magjowa na itong dalawa. Kasi sinabi na nga po ni Kuya Val na magjowa na. Ano po? At uh, okay lang naman kasi eighteen years old na po si Vheancy. Ano po, wala naman pong problema kung maging magjowa itong dalawang ito. Ah, parehas pong single. Ah. Si Kalingap Edu ay pogi rin naman. Ano po, napakalakas ng appeal ni Kalingap Edu. At si Vheancy ay napakaganda. Kaya bagay na bagay naman po silang dalawa. At uh, tungkol naman po sa magulang ni Vheancy, ay payag naman po ano, itong mga magulang ni Vheancy na maging magjowa itong dalawang ito. Kasi noon pa man ay sinabi na nga po ng mga magulang ni Vheancy na bahala daw po si Vheancy magdesisyon uh, tungkol po sa kanyang uh, pag-ibig. Ano. Ang importante lang po sa kanila ay huwag lang daw pong lulukohin etong si Vheancy. Pero nakakasigurado naman daw po sila kay Kalingap Edu kasi napakabait nga po ni Kalingap Edu. Kung naalala nyo, no, ano, nung in-interview po ni Kuya Val yung mga magulang ni Vheancy, ay uh, payag naman po sila na si Kalingap Edu ay maging boyfriend ni Vheancy. At sinabi din po doon na matagal na daw pong crush ni Vheancy etong si Kalingap Edu. Kaya talagang mangyayari at mangyayari na magkakaroon po talaga sila ng relasyon kasi parehas naman po sila may gusto sa isa't isa. Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At uh, salamat kay Kuya Val dahil uh, dito ay sinabi niya na jowa ni Kalingap Edu etong si Vheancy. Maliwanag na meron na pong relasyon etong dalawa. Patuloy lang po natin suportahan etong uh, E D C, ganun din po si Kalingap Edu. Ano po, si Kuya Val, si Kalingap Rab, at yung mga iba pang vlogger na nasa Kalingap, ano, Kalingap partner, ano po. Ako po si Tito Manny Vlog, nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.